Naaresto ng mga otoridad ang dalawang kalalakihang nagpuslit ng ilegal na mga sigarilyo sa lungsod ng Cauayan sa ikinasang operasyon sa Barangay Alinam, Cauayan City, Isabela. Kinilala ang mga sospek na si alias Jaime at alias Ric, parehong nasa tamang edad at residente ng Cauayan City, Isabela. Ayon sa report, nakatanggap ng ulat ang mga otoridad kaugnay sa nabanggit na ilegal na pagbabiyahe ng sigarilyo, kaya naman kaagad na nakipag-ugnayan ang mga ito sa Bureau of Internal Revenue bago naglatag ng checkpoint operation sa nabanggit na lugar. Habang nasa checkpoint ang mga otoridad, kanilang namataan ang dalawang tricycle kaya naman kanila itong pinahinto. Dito ay kitang-kita ang mga bukas na karton na naglalaman ng mga iba't ibang klase ng sigarilyo. Nang uh, suriin ng mga, ng, uh, ang mga dokumento ng mga produkto, bigo ang mga suspek na magpakita ng dokumento na nagpapatunay o magpapatunay sa tunay na pinagmulan ng mga nabanggit na sigarilyo dahilan upang sila ay dapkin o dakpin. Nakumpiska mula sa pag-iingat ni alias Ric ang limang karton na naglalaman ng dalawang daan at uh, labing dalawang rim ng iba't ibang brand ng pekeng sigarilyo at isang tricycle. Samantala, nasamsam naman kay alias Jaime ang apat na karton na naglalaman ng dalawang daan na rim ng iba't ibang brand ng pekeng sigarilyo at isa ring tricycle. Matapos ang pagkakaaresto, agad na dinala ang mga suspek sa himpilan ng Cauayan City Police Station para sa dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso.
I F M News.